10 benepisyo ng gulay na dapat mong malaman. Alam mo ba na ang simpleng pagdagdag ng isang tasa ng gulay sa plato mo araw-araw ay maaaring magpahaba ng buhay, magpaganda ng kutis, at magpababa ng risk sa ilang karaniwang sakit? Oo, Ka Orly Family. Sa video na ito, ilalantad ko ang 10 makapangyarihang benepisyo at nutrisyon ng gulay na madalas nating binabalewala. May kwento ako tungkol sa isang tatay na dati mahilig sa processed food, pero nang tinuruan kong kumain ng tamang gulay, nag-iba ang sigla niya. Curious ka? Manood hanggang dulo dahil may practical tips ako kung paano mo mai-incorporate ang gulay kahit tight ang budget. At may bonus mindset hack sa huli para tuloy-tuloy ang healthy habit mo. Lakas ng immune system, pampapayat ng hindi nagugutom, glow sa balat at malinaw na pag-iisip. Budget tip plus mindset hack sa dulo. Unang benepisyo, pampalakas ng immune system. Ang mga gulay tulad ng malunggay, pechay, kangkong at broccoli ay mayaman sa vitamin C, A at iba pang phytonutrients na parang sundalo laban sa mikrobyo. Isipin mo ang katawan mo na parang barangay. Kung kulang sa tanod, mabilis mapasok ng sipon at trangkaso. Noong nagkasabay-sabay ang ulan at init, halos lahat sa bahay inuubo. Pero napansin mo ba, yung mas mahilig sa gulay, mas mabilis gumaling o hindi gaanong tinatamaan? Dahil ang antioxidants sa leafy greens ay tumutulong mag-neutralize ng free radicals, mga kalat na nagbibigay ng inflammation. Gawing routine, isang mangkok na may halong malunggay sa tinola, kangkong sa adobo flakes, at diced carrot sa ginisang gulay. Simple, mura, protektado.
Tip: huwag lutuin ng sobrang tagal ang dahon para di masira ang nutrients. Ikalawa, panglaban sa malalang sakit, heart and cancer support. Maraming cruciferous veggies tulad ng broccoli, repolyo, at cauliflower ang may sulfur compounds, kilala sa tawag na sulforaphane, na iniuugnay sa pagprotekta sa cells. Parang shield na humaharang sa abnormal na paglaki ng cells. Sa puso naman, ang potassium ng talbos at spinach tumutulong sa tamang balanse ng fluids at blood pressure. May nakilala akong tricycle driver, mahilig sa instant noodles. Nang palitan niya ng 2 gabi sa isang linggo ng ginisang repolyo na may konting tokwa at kalabasa, unti-unting bumaba ang taas ng presyon niya ayon sa health center check-up. Hindi magic, consistent na maliit na pagbabago. Small consistent changes is greater than big pabigla-bigla. Pangatlo, puno ng bitamina at mineral, natural multivitamin. Imbes na puro synthetic lang, gawin mong base ang plato. Carrots at kalabasa para sa beta-carotene, vitamin A conversion. Para sa malinaw na paningin, lalo sa gabi, talbos ng kamote, may iron at vitamin C combo na tumutulong sa blood health. Kalabasa at sayote, magaan sa tiyan. May potassium para sa muscle function. Para kang naglagay ng sari-saring piyesa na kumukumpleto sa makina ng katawan. Kung tight ang budget, tanim sa paso, talbos ng kamote at kangkong. Mabilis lumago kahit maliit na espasyo. Libre na, fresh pa. Pang-apat, pampababa ng bad cholesterol. Support sa malinis na daloy ng dugo. Ang fiber mula sa talong, okra, repolyo at oats, pwede mong ihalo sa gulay lumpia filling, ay kumakapit sa excess cholesterol sa bituka para mailabas. Para kang may sponge na sumisipsip ng sobrang langis bago ito kumalat. Kapag fiber rich ang plato mo, mas mabagal tumaas ang blood sugar.
Mas steady ang energy. Sa pamilya namin, pinalitan namin ang ikalawang pritong ulam sa hapunan ng ginataang kalabasa at sitaw. Resulta, mas magaan ang pakiramdam at hindi antukin pagkatapos kumain. Consistency plus gulay equals gradual na pagbabago sa lab results. Ikalima, pampaganda ng kutis at buhok. Glow from within. Glow sa balat at buhok. Hindi lahat kailangan mamahaling skincare. Beta-carotene sa carrots at kalabasa, vitamin C sa broccoli at bell pepper, at vitamin E, trace sa leafy greens, nagtutulungan para sa collagen formation at protection laban sa oxidative stress.
Nakita mo yung kapitbahay na plant-based na snacks lang halos?
Mapapansin mo, mas makinis at hindi sobrang oily ang balat dahil ang anti-inflammatory compounds binabawasan ang redness at pimples triggers. Uminom ng tubig plus gulay equals natural na moist at elastic ang balat. Add mo pa ang folate ng spinach, tulong sa cell repair. Tip, i-partner ang vitamin C, sitaw, pepper sa iron source para mas absorbable. Pang-anim, pampapayat at weight management. Busog na hindi taba. Ang gulay, mataas sa fiber at tubig, pero mababa sa calories. Parang malaking volume pero light sa energy. Trick ito sa utak at tiyan para maramdaman mong busog ka. Kung sanay ka sa 2 tasa ng kanin, subukan isang tasa lang plus dagdag na sauteed gulay na may tofu o konting tinadtad na manok. Mapapansin mo, busog ka pa rin. Mas steady ang energy at unti-unti bababa ang bilbil. Story ng isang nanay na nag-online selling. Bago siya laging nagmi-midnight snack ng tinapay, pinalitan niya ng pipino at kamatis na may kaunting asin at kalamansi. After 6 weeks, nag-lose shirt na ulit. Hindi crash diet, strategic substitution.
Pampito, pampalakas ng digestive system, bitukang malinis at masigla. Fiber equals walis tambo sa bituka. Kangkong, pechay, talbos, okra, nagpapadulas ng paggalaw ng pagkain. Kung lagi kang bloated at hirap sa pagdumi, bantayan, baka kulang ka sa gulay at tubig. Idagdag mo rin ang fermented side tulad ng atsara in moderation. Para sa good bacteria balance, sa unang linggo ng pagdadagdag ng gulay, minsan may kaunting kabag, normal adjustment. Kaya dahan-dahan, dagdag 1 to 2 servings per day kasabay ng tubig. Resulta, mas regular at gaan sa pakiramdam. Pampababa ng blood pressure, kalma ang daloy ng dugo. Ang potassium mula sa sayote, talbos ng kamote, at spinach ay tumutulong magbalanse ng sodium. Isipin mo, sodium parang sobrang traffic. Potassium ang nag-aayos ng daloy. Kapag sobra ang alat, processed foods, naiipon ang fluids at tumataas ang BP. Ang simpleng paggawa ng sabaw na may sayote at dahon ng sili plus malunggay tuwing tanghali, malaking tulong para ma-dilute ang sobrang alat sa diet. Pair with lakad-lakad, 15 minutes pagkatapos kumain. Mas relax ang cardiovascular system. Pampalakas ng buto at ngipin, skeletal support. Buto at ngipin. Leafy greens, tulpad ng malunggay at moringa powder kung wala kang press. May calcium at vitamin K. Kailangan sa bone remodeling. Dagdag pa ang magnesium mula sa kalabasa at sitaw. Tulong sa enzyme reactions. Kung hindi ka laging umiinom ng gatas, gulay ang backup mo, lalo sa mga bata at senior sa bahay. Gawing merienda, tortang talbos ng kamote o malunggay hotcake. Halo mo lang powder sa butter, mas masustansya, di halata sa lasa. Prevention mindset, alagaan ang buto ngayon bago pa lumabas ang pananakit bukas.
Ikasampu, mental and mood support. Kalma ang isip, linaw ang focus.
Folate mula sa spinach at talbos ng kamote ay kasali sa production ng neurotransmitters, mood chemicals. B vitamin sa iba't ibang gulay, tumutulong against pagod at brain fog. Napansin mo ba, kapag puro mamantika at matatamis ang kinain mo, parang lutang at antukin. Kapag gulay rich ang tanghalian, may kulay berde, orange, pula, mas alert ka. I-try mo, mindful plate. Bago kumain, titigan ang colors, amuyin, magpasalamat. Nakakabawas stress hormones. Gawing family practice, mas nagiging intentional, mas masarap kumain. Recap natin mabilis. Gulay, pang-immune, pang-kontra sa sakit, natural multivitamin, panlinis ng dugo, pampaganda ng balat, pang-manage ng timbang, pang-ayos ng bituka, BP support, bone strength, at mood booster. Ang lakas, di ba? Hindi mo kailangan ng mamahaling regimen. Kailangan mo ng intentional na pagpili. Simulan sa kaya mo ngayon. Idagdag isang extra servings sa hapunan ngayong gabi. Bukas, dalawa after 30 days. Tingnan mo journal mo. Mas magaan ba ang pakiramdam? Mas relax? Mas consistent ang pagdumi? I-celebrate ang small wins. Kung nagustuhan mo ang video na ito, pindutin ang like, i-share sa kaibigan mong hirap kumain ng gulay, at pag-subscribe sa Ka Orly TV para sa mas marami pang healthy living tips at budget-friendly recipes.
I-hit ang bell para di mo ma-miss ang susunod. Gagawa tayo ng simpleng 3-day gulay jumpstart plan. Comment, simula na. Kung gusto mong mauna doon, mindset hack. Huwag mong tawagin diet. Tawagin mong investment. Kasi bawat kutsarang gulay ngayon, tubo sa kalusugan bukas. Kita-kits sa susunod na video.